Hi po. Ang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Tingnan naman yung sibuyas, fifty-five N T. Tapos yung kamote, seventy, apat na piraso. Tsaka yung repolyo nila, eighty-eight N T. Mahal na talaga mga bilihin ngayon. Tingnan mo naman yung pechay na Baguio, eighty-five pesos, ay eighty-five N T. Grabe. Mahal-mahal. Wala na talagang mura ngayon. Kailangan magsipag. Kaya yung mga o-, prutas dito. Nasa eight hundred fifty isang box. eight hundred fifty N T. Tignan mo naman yung bayabas nga nila, dalawang piraso lang po. eighty-nine pesos, ay eighty-nine N T.